Nagpadayon ang rescue operation sa mga residente sa lungsod sa Jipapad sa probinsya sa Eastern Samar human tanang 13 ka mga barangay ang apektado na sa pagbaha.
Dinali ang tabang sama sa tubig ug mga pagkaon, panawagan sa mga apektadong residente sa halapad nga pagbaha. Ang report ni Femary Dumabo.
Kining mga pulis sa lungsod sa Jipapad ang miguba nining bungbong sa usa ka balay aron sa pagrescue sa 89 anyos nga si Lola Remedio sa Barangay Poblacion 1. Kay apektado na ang tanang 13 ka mga barangay sa lungsod sa Jipapad, Eastern Samar sa baha. Gipahibaw ni Jipapad Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Vicky Abistros, lapas tawo na ang nasinating baha.
Napakataas na po yung baha kasi sa higher ground, 10 feet na po yung baha at saka yung sa lowest ground, siguro mga 20 to 25 feet na po ang taas ng baha.
Mabot na sa 9,913 ka mga residente o 2,715 families sa lungsod ang apektado. 160 ka pamilyahan ang anaa sa mga evacuation center. Panawagan nila ang dinaliang tabang. Susamag suba na ang halos tibuok lugar sa Barangay Buntay sa lungsod sa Oras, Eastern Samar. Sa talaan sa Office of the Civil Defense sa Region 8, mukapin na sa 67,000 ka mga taong apektado sa baha sa tibuok rehiyon. Sa 14,487 nga ilang na-rescue, 5,117 kanila ang anaa sa evacuation center. 9,370 ang kasamtangang mipahiluna sa ilang mga kabanay ug mga kaila. Samtang matod ni OCD 8 Director Lord Byron Toricarion, ila pang gi-verify ang mga report nga napalgang mga patay nga lawas sama na lang sa Calbayog City ug sa Catbalogan City. Dugang ni Toricarion nga naka-red alert status na ang rehiyon.
Supplemental na aid that we could bring to the different provinces. Yung natin, yung challenge lang natin since yung mga roads, no, medyo hindi tayo makatawid because medyo flood pa. So, rest assured, we're in constant coordination with the different LGUs.
Mipadala na og dugang 128,386 ka mga family food packs ang DSWD 8 og 42,437 non-food items sa nagkalainlaing dapit sa Eastern Visayas, ilabi na sa Samar Island nga labing naapektuhan karon sa pagbaha. Uban ni Rod Prado, Femary Dumabok. GMA Regional TV Live.